Sa isang tahimik na bayan, nakatira si Feliski Malatubski, isang mabait na tao na laging nabibigo sa pag-ibig dahil sa kanyang kahirapan. Sa kabila ng kanyang kagandahang loob at sinseridad, lagi siyang tinatanggihan ng mga babaeng hinahangaan niya dahil sa kanyang simpleng pamumuhay. Si Feliski ay nagtatrabaho bilang isang online gambler, umaasa na isang araw ay makakaahon siya sa kahirapan sa pamamagitan ng pagsusugal. Gayunpaman, ang kanyang kita ay hindi kailanman sapat upang mapabuti ang kanyang kalagayan. Punong-puno ng hirap ang kanyang mga araw, at puno naman ng pangungulila ang kanyang mga gabi. Naniniwala si Feliski na ang tunay na pag-ibig ay dapat mas mahalaga kaysa sa kayamanan, ngunit tila hindi iyon ang katotohanan para sa kanya. Isang gabi, habang inaayos ang isang bakod sa parke, nakilala ni Feliski si Scatterine, isang babae na may banayad ng ngiti.